Nakatakas nga si Pirena matapos niyang makita na talagang napakamakapangyarihan nga nitong si Mitena at ayaw niya magpadaig. Naisip niya na takasan na lamang itong si Mitena kaysa isuko sa kanya ang brilyante. Hindi siya papayag na lahat ng brilyante ay mapunta kay Mitena, ngunit nabigo siya sapagkat ang kasama niya at ang kapatid niya ay naiwan niya. Natitiyak niya na ang brilyante nga ni Danaya ay naka Mitena na rin, kaya naman nalulungkot siya. At ngayon na ang Adamya na lamang ang hindi nasasakop, maaaring magtutungo nga roon si Mitena upang sakupin na rin ito. Kaya naman nag-aalala siya. Ayaw niyang ibigay kay Mitena ang kaniyang kapangyarihan at ang kanyang brilyante. Kaya man naghanap siya ng solusyon. Kaya hanggat sa sinabi ni Imaw na kailangan niya magtago at kailangan nilang umalis. At isa lang ang lugar na alam niya na safe at siguradong hindi sila masusundan ng mga tauhan nga nito si Mitena, kundi ang mundo ng mga tao. Doon sila magtatago pansamantala.
Samantala,
Samantala, si Mitena ay tuluyan na nga nakapasok sa kaharian ng Lireo. Tuwang-tuwa siya at sa wakas nakaupo na rin siya sa trono at wala nang hadlang at haharang sa kanyang mga plano. Wala nang mga sangre. Ang mga ito ay isa-isa niyang pinatapon sa Miniabe, kaya naman tuwang-tuwa siya. At nang makita nga niya ang mga sangre na nakapalibot at merong mga estatwa, at naisip niya na mayroong isang kulang hanggang sa napansin niya si Pirena at ang kapangyarihan ni Pirena. Nasubrahan sa pagkasakim itong si Mitena, gusto niya ang lahat-lahat ay mapasa kanya. Kaya naman hindi niya palalagpasin si Pirena at pupuntahan niya. At nang makita niya na muntikan na nga itong aalis ay pupuntahan niya ito. Bago pa man makaalis, kailangan makuha ni Mitena ang kanyang kapangyarihan. Ngunit magtatagumpay ba si Mitena o tuluyang makaalis itong sa mga nag-wish na sana ay makaligtas si Pirena at matakasan niya ng tuluyan ang bruhang si Mitena ay mag-like at subscribe sa aking YouTube channel para sa karagdagang update.
si Pirena?
Thank you!